Gang!
Ano?
Sabi ni manager,
Sino na manager?
manager mo!
Kaya ano?
Why daw kuno karapatan magselos? Kaya hindi kita kasal.
Kasal kita?
Oo, may libre dira ho. Nang ano, kasalang bayan, libre ni Mayor. May dala lang ko niko nga nato sa ng papel nga ano ho. Basta may papel nga ipakita.
Ano papel? Ay, nang certificate.
Hindi. Ano?
No, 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 no.
Birth, birth certificate. Basta di na. Alam mo nang patunay nga
Aber ticket.
malapit na. Ano ba lang patunay nga ikaw ina, kami ang dalon mo dito para maka-avail kita san free nga kasal.
No, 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 no.
Arobin ticket.
Hindi.
Isa man ang matuod nga ako.
Basta daw ano, patunay nga ikaw. Pero hindi pa nga, hindi ibig sabihin si Ruben. Eh nang ber, birth certificate. Daw ilos na, malapit na. Ano papel nga ginahapasa nga patunay sa bata ka pa dahil kasi na dito listahan niya at dito imo mama, imo papa, kung di ka anak.
At children ticket.
Hindi.
Ano na ina ya? Di na ka pakasal oy.
Hindi na nakapakasal. Iwat iwat magali ito.